Liham para sa minamahal kong ama't ina.
Sa aking mga minamahal na ina at ama, nais kong ipahayag ang lubos na pasasalamat sa inyong walang sawang pag-aalaga, pagmamahal, at gabay sa buong buhay ko. Sa bawat hakbang ng aking paglalakbay, nariyan kayo upang maging tanglaw at gabay. Sa inyong mga payak na gawa na pagmamahal at sakripisyo, aking patutunan ng halaga ang edukasyon, determinasyon, at pagmamahal sa kapwa. Inuukit ninyo ang landas na aking tinatahak, at sa bawat tagumpay na aking natatamo, nariyan ang inyong mga ngiti at pagsuporta na nagbibigay sa akin ng lakas at inspirasyon. Sa mga madaling sandali, pagsubok, inyong pinapakita ang tapang at pagiging matatag na nagtuturo sa akin na kahit sa pinakamahirap na panahon, may pag-asa at lakas na maaari nating mahugot. Ang inyong pag-ibig ay nagbibigay sa akin ng sigla at pag-asa, at sa bawat araw, ako'y pinapawi ng kaginhawaan na lubos na minamahal at pinapahalagahan.
Nawa'y sa bawat yugto ng aking buhay, maging karapat-dapat ako sa inyong pagmamahal at pag-aaruga. Mahal ko kayo ng buong puso at kaluluwa, at sa tuwing titingin ako sa mga bituin sa kalangitan, alam kong ang inyong mga gabay at pagmamahal ay laging nariyan. Patnubay sa bawat hakbang ng aking paglalakbay. Ma, salamat po sa inyong pagbibigay liwanag sa ating tahanan. Salamat sa paggabay at sa walang sawang pagmamahal ninyo sa amin. Pa, salamat po sa pagpapatibay at walang sawang pagsasakripisyo para sa ating pamilya. Kayo ang aming halimbawa sa buhay. Nais namin sa inyong pagtanda, kami makabawi sa inyong ginawa at pag-aalaga. Hinihiling sa Diyos na nasa itaas na kayo'y makasama pa hanggang sa maiparamdam namin ang pagmamahal tulad ng inyong inilaan sa amin at sa ating pamilya.